Ang tupa o tinatawag ding karnero, obeha o sheep sa Ingles ay makikita halos sa iba't ibang panig ng mundo. Sila ay mga hayop na tinatawag na ruminant o mga herbivore grazing animals. Kaya kailangan nila ng malalawak na lugar na may damo para sa kanilang pagkain. Pero alam nyo ba, bukod dito, may mga katangian pa sila na dapat ninyong malaman at siguradong mapapabilib ka pagkatapos mong mapanood ito. Alam mo ba, ang mga tupa ay may matalas na pang-amoy? Ang isang paraan ng pakikipag-usap ng mga tupa sa isa't isa at sa mga nakapaligid sa kanila ay sa pamamagitan ng pang-amoy. Ang mga tupa ay may mga glandula sa harap ng kanilang mga mata at sa pagitan ng mga daliri ng kanilang mga kuko na naglalabas ng mabahong amoy na ginagamit upang makipag-usap sa isa't isa. Alam mo ba, ang mga tupa ay marunong mag-self-medicate? Isang research ang isinagawa ng Utah State University sa mga tupa. Binigyan nila ito ng mga pagkain na nakakapagpapasakit ng tiyan. Binigyan din nila ito ng pagkain na may halong gamot na antacid para mawala ang pananakit ng tiyan ng mga tupa. Ginawa nila ulit ang test at nadiskubre ng mga scientist na alam na ng mga tupa na kapag masakit ang kanilang tiyan, yung pagkain na may antacid ang kakainin nila. Alam mo ba kung gaano kahaba ang buhay ng mga tupa? Ang average lifespan ng tupa ay ten to twelve years. Ngunit sila ay commercially productive five years earlier ng lifespan nila. Ang mga tupa ay binanggit sa Biblia ng higit sa limang daang beses, higit sa anumang iba pang hayop na nasulat sa Biblia. Ang mga tupa ay mahalaga sa pang-agrikultura, sa pamumuhay ng mga Hebreo at iba pang pamayanan sa mundo. Alam mo ba na ang mga tupa ay nakakakita hanggang three hundred twenty degrees? Dahil ito sa kanilang rectangular pupils. Kaya maaari nilang makita halos lahat ng nakapaligid sa kanila, maliban na lang yung nasa direktang likod nila. Ito ay nakakatulong sa kanila upang sila'y maging aware sa mga lumalapit na predators. Alam mo ba na ang mga tupa ay matatalinong hayop? Ayon sa research, ang mga tupa ay matatalino at may kakayahang makilala ang ibang tupa at kahit mukha ng mga tao. Kaya rin nilang maalala ang mga ito hanggang dalawang taon. Alam mo ba na ang mga tupa ay emosyonal na mga hayop? Tulad ng tao, nakaka-experience din ang mga tupa ng iba't ibang emosyon. Nakakaramdam sila ng takot, galit, kasiyahan, at kalungkutan.
At alam mo ba na ang mga tupa ay social animals? Ang mga tupa ay palaging nasa isang grupo at ang tawag nito ay flock. Ayon sa pag-aaral, nagiging agresibo ang isang tupa pag nahihiwalay siya sa grupo. Kinakailangan makita ng mga tupa ang isa't isa upang maiwasan ang sobrang stress pag sila ay pinapastol.